Magandang araw sa inyo guys. Ngayon ay ikakas na natin yung motor na to. So nakakalimang hulog pa lang ako dito para bago umabot yung 6 na buwan, makas na natin to. Sana malaki-laki yung ma-discount natin dito. Nandito tayo ngayon sa Kaibiga. Oh, medyo traffic pa ngayon dito ah. So ayun, ang monthly ko nito guys ay 2,004 pesos. Nakalimang hulog na tayo dito kaya nasa 10,020 na siya yung naihulog natin. 3 years pala to guys. 3 years yung kontrata ko dito. Oh sheesh. Bali kinuha ko siya dito sa Transcycle sa Novaliches sa may bayan. Kung di nyo pa napapanood guys yung pagbili ko nito, ito, yan. Ito total natin kung magkano yung simula nung na i-down natin, i-add natin lahat kung magkano total. Kasi guys, yung dinown ko dito almost 40K, monthly natin 2,004 pesos. Tapos yung 3 years na babayaran natin, mahigit 70,000 yung na-compute ko, yung 3 years to pay dito. Tapos 40K pa tayong binayad. So ang laki din, ang laki ng ano nila, natutubo. Kaya ngayon mayroon tayong pangkas, ikakas na natin lahat-lahat to para mabawas-bawasan naman yung babayaran natin, makapag-save tayo ng pera. Bayad na tayo dito. At kakas ko na sana yun eh. Ikakas ko na yung kinuha kong motor. Siguro may discount yan ano?
Tanong mo lang.
Ma'am, papacompute ko po lahat ng ano nito, babayaran. Magkano?
41,146.
41,140. Sige po. Magkano na save?
Ang balance mo kasi sir is 27,000.
27,000. Okay. 41,000. Magkano pala yung ganitong intercom na dalawahan?
Ano sir, 2995.
Kuha na natin guys. Oh. Ang mangyayari nito guys, babalik pa ako dito para sa ORCR ata nito. Yung original. Oh, wala na tayong paproblemahin. Okay na.
Punta muna tayo ng SM Fairview kasi bibili ako ng panregalo. So ayun, ang 5 months ko siyang binayaran, 5 months ko lang siyang nahulugan. Yung pang 6 month, ayun, mga 1 week na lang, 6 month na siya. 41,000 mahigit na lang. Bale, ang pinakatotal ng motor na to, nabili natin lahat-lahat kasi di ba hulugan. So ito, i-flex ko lang kasi di ko na makompute. Okay guys, dito tayo sa may SM Fairview. Bibili sana ako ng pangregalo kaso di pa rin ako nakabili. So ayun na nga, share ko lang sa inyo guys yung lahat-lahat ng halaga nitong motor natin simula nung down payment at yung monthly natin. Yung down payment natin ay 39,700. Tapos yung monthly natin na 5 months na hinulugan ay umabot ng 10,020 pesos. Plus, yung binayaran natin ngayong araw para mai-fully paid na natin ay 41,146 pesos. So ayun, ang total niya ay ito. So mahigit din 90,000. Almost 91,000 na guys. So kung gusto niyo mapanood guys yung binili ko na motor na to, ito. Ayan, panoorin nyo na lang kung interesado kayo. Palagay natin 91,000 lahat ng halaga nito. So ang SRP kasi nitong Honda Click version 3 naglalaro sa 83,000 to 84,000. So halos mahigit 6,000 yung ano natin, yung naidagdag. Kasi umabot yan ng almost 91,000. So ayun lang guys, sulit naman yung ano natin. Kasi di na tayo umabot sa halos kalahati na tubo, 'di ba? Kung 3 years kasi ang laki ng tubo, 3 years na hulugan. Hanggang dito na lang yung video natin guys. Thank you, thank you sa mga nanood, lalo na sa mga nag-like at nag-comment. Thank you guys, thank you, thank you.
Pahabol pala guys, 20,978 yung na-save natin dito na pera. Bakit? Kasi kung tinuloy-tuloy ko yung 3 years to pay, makakabitaw ako ng pera ng 111,844. Sa price na yon, tutubo si Casa ng 28,844. Sa sitwasyon ko, tumubo sila ng 7,866. Ito ay bumabase lang tayo sa 83,000 na halaga ng motor. Pero ang price range kasi ng Honda Click ngayon is 82,000 to 84,000.